Hello! Good afternoon sa inyong lahat. It's me again. Andito na naman ako para magbahagi sa inyo ng mga everyday na experience namin. Anyway, today is Wednesday, one o'clock, and uh, kakatapos ko lang mag-lunch and then nagsalang ng labahin, syempre. Anyway, um, habang naglilinis, vlog-vlog muna tayo ha. Uh, video-video. Kasi, um, anyway, today is, the weather today is fifty-six degrees. Maganda sana, but rain naman. So, wala tayong choice but, uh, but keep going. Ganyan talaga. Panapanahon lang yan. Anyway, habang nagchichika-chika ako dito, uh, maglilinis ako ha, para may pakinabang. Kasi, ito talaga yung buhay namin dito eh. Kailangan mong uh, gumalaw. Kasi pag hindi, uh, mamamaho ka dito. Kailangan din linisin ang bahay. Kahit sarado yan, madumi pa rin. Marami pa rin mga alikabok na pumapasok. So, at least nakakapagtrabaho ako at the same time. Uh, eto, vlogging, vlogging. So, broken time tayo ngayon. Kaya, yung mga in-between, uh, maglilinis, maglalaba. Uh, pero hindi tayo magluluto ngayon kasi today is Wednesday. So, we're planning to go to I HOP para makalabas din ako ng bahay. Ganito talaga yung buhay namin dito. Hanap ka talaga ng way. It's all about time uh, management. Talagang kailangan matuto tayo. Matuto kang mag, uh, manage ng time mo. Otherwise, hindi mo ma-enjoy yung buhay mo. At lilipas yung araw, wala kang nagawa na maganda sa buhay mo. So, ganito na lang. Mag, uh, kahit papano, isisingit natin yung mga, mga bagay-bagay na, you know, uh, otherwise, wala. Uh, boring talaga yung, ay, buhay mo. Ano ba yan? Naalis na. Nag-falling apart na yata tong bahay ko. Anyway, ayan.
Maglilinis tayo ngayon para para naman hindi kawawa si bahay. Oh, ito, itong buhay namin dito. Kaya akala nyo yung buhay dito eh masarap. Hindi masarap. Wala namang masarap na buhay kahit saan naman tayo. Ah, hindi madali. Kailangan. Look, oh, pakita ko sa inyo to. Ang daming, ang daming ah, ah, barya dito. Sa anak ko to eh. Usually, yung anak ko, pag umuwi yon, ipinapapalit niya yan. Sa kanya yan eh. Yung mga iniipon ko na yan, yung mga coins na yan, para yan yung pera niya since nung bata siya. Yan yung kanyang pera. Sa kanya yan. Walang ibang pwedeng gumalaw niyan kundi siya lang. Uh, so, masaya na siya dyan pagka uh, naipapalit niya yan. Anyway, like I said, uh, nakakatuwa yung bata na yan eh. Actually, may kukwento ako sa inyo about that. Yung mga pera na yan. Uh, kasi nung bata siya, yung unang, I think pangalawang uwi namin sa Pilipinas, uh, yung anak ko, natuwa siya doon sa mga sari-sari store. Ngayon, sabi niya, uh, pabalik-balik yan doon sa sari-sari store. Kasi gusto niya, natutuwa lang siya kasi walang ganun dito, di ba? So, pupunta ka doon, bibili ka, you know. Ngayon, uh, kasi yung mga pinsan niya talagang pinakita ko sa kanya kung anong klaseng buhay meron tayo sa sa Pilipinas. Ngayon, talagang very ano siya diyan sa sa sari store, sari-sari store na amaze siya ngayon. Plus, uh, nung andun siya, uh, talagang tuwang-tuwa siya, nag-hangout siya sa mga cousins niya, uh, doon sa lugar ng nanay ko. So anyway, uh, sabi niya sa akin, "Mom, yung, yung bahay daw nila, yung the whole bahay nila is not even our uh, living room." Kaya ngayon sabi ko na, kaya you have to be thankful kasi kaya ko nga yan pinapakita sa'yo para may idea ka na, may idea ka para alam mo ang kung anong blessing meron ka, sabi ko sa kanya noon. Kaya sabi ko, Nakita mo yung lugar nila. Sabi ko, uh, mga cousin mo. But they're happy kahit na uh, maliit lang yung bahay nila. They're very happy yung mga bata. Kasi tabi-tabi sila. Kasi syempre may mga kapatid. Hindi katulad niya dito. Wala siyang kapatid. Kaawa din naman. Kaya sabi ko sa kanya, you're so lucky. Kasi meron kang uh, magandang bahay. Sila wala. Kasi nung una, actually, di ba, nag-aano na ako, nag, uh, nag-invest na ako sa bahay. Buy and sell, bibili ako. Tapos pag may kita na, benta ko na. Anyway, hindi ko to sinesend sa mga kapatid ko dyan sa Pilipinas. Hindi ko pinapakita kung anong klaseng bahay ko dito. Kasi, naawa ako sa kanila kasi, syempre, para bang uh, nakakaawa kasi uh, ako dito, yung bahay ko, maayos. Para bang uh, nalulungkot ako kung makita nila na uh, yung bahay nila gano'n. Siyempre sa Pilipinas naman, sanay naman tayo dyan na hindi naman kagandahan yung bahay, lalo na kung hindi ka naman mayaman na pinanganak, hindi naman pamilya nyo ay may mga kaya. So, syempre, what do you expect? Uh, um, swerte lang ng mga kapatid ko, nanay ko, dahil uh, meron silang uh, lugar na hindi na sila kailangan umupa, you know, kaysa naman sa magbabayad ka pa ng titirahan mo. Si nanay ko talaga napaka ano yun, eh, magaling yan, ma, napaka talagang may way siya sa lahat ng bagay. Walang imposible sa kanya. Uh, masyad, maabilidad siya kumbaga. Kaya uh, kahit papano, yung mga kapatid kong iba na hindi, walang kakayanan bumili ng bahay, at least andoon. Pero yung iba ko namang mga kapatid na may maayos naman na bahay, na buhay, is okay lang naman. Wala na sila doon sa lugar ni nanay kahit papano. Uh, kaya, which is good naman. Anyway, anyway, like I said, natuwa yung anak ko doon sa may, uh, yung kwento ko kasi nakita ko yung, uh, yung aking uh, coins. Kasi nag-start yan na since before, nag, may piggy bank yung anak ko eh. Talagang tinuturuan ko yan mag-ipon ng pera, mag-save ng pera. Anyway, uh, nandali ah. Kasi natakpan na tayo. Ah, uh,